Inabot ng ulan, ayan o.
Ang mantak niyan, eh, paano burahin yung mga...
Kaya po sumili ng puti.
Kung mabubura ito ah.
Inabot ng ulan ano.
Ay, wala na.
Hindi mabura.
Hindi.
Na.
Yung ilisin nito, nandito na?
Wala pa.
Wala pa.
46 yata sabi niya.
Ha?
46 ang diameter.
46 ang diameter ang lalagay dito. May busing na kaya ito? <coughs> Wala pa. Wala pang busing. Ayan mga soyo. Update ulit tayo dito sa fiber. Dambuhalang fiber. Shout out nga pala kay Kabangka. Dahil siya ang kuan dito. Siya ang kasama siya dito sa paggawa. Pa-fiber. Nagbakasyon yun si Kwan eh. Ito pala si Kwan ay. Bangka. Pinupunasan. Karwas. Ayan na si Kwan? Francis?
Kuha ng reset sa
Manila?
may pami lang yata yun.
Ah. Talagang pinapakinis ano? Parang kotse. Kintab eh.
Pakinis.
Oh.
Panahon pipinturahin pala ililiha ano.
Pag ano na, magtatap coat.
Ah, top coat na.
Ay, hindi pa pala yung pinakakulay ano niya ano. Pintura ano.
Yan na itong kulay, top coat na lang ilalagdag.
Ah.
Para protection na sa ano, saka kulay niya na yan.
Grabe.
Parang ilalagay na yung clear ano.
Okay.
Clear na.
Clear na.
Kailangan ipantay.
Kikintab lalo ito.
Ate, pinapantay yung mga maganda maganda para dumulas ang ano. Hindi sumabit yung ano. Yung isda.
Sinong magkukuan?
Ah.
Yung panglitra nyo ay resin na rin.
Oh.
Ba.
Oh.
Ayos ano.
Oo nga, gawa ng fiber ito. Yun na talaga walang tinuklapan yun. Pag panglitra ay resin, oh.
Para pagalitan ano. Eh, maggagawa sila ng pattern ano.
Oh, pattern lang.
Eh, lettering lang naman, itim lang naman.
Meron na nga dyan.
Ah, meron na?
Meron na nga yun. Oh. For fishing only.
Inabot ng ulan, kaya kalat.
Sino nagtira nito?
Victor.
Sino?
Victor.
Ito, fiber din ba mga katropa yung natin na
Hector? Anong gamit niyang pintura?
Ha?
Anong gamit niyang pintura?
Resin.
Ah, resin din.
Inabot lang ng ulan, kaya nagkalat.
Inabot ng ulan.
Parang ito yung magandang ano, gawin ko pa yan oh. Ito na ito ah.
Hindi ba ito?
Resin. Ah, may letra na pala ito. For fishing use only. Ay, napawi. Inabutan ng ulan. Nagkalat mga kasoyo. Oh.
Naabot ng ulan, bago matuyo.
Mahirap talaga maglitra ng maulan. Dapat ay tag-init. For fishing use only. Ah, pinapakinis pa. Ha, talagang pahirapan na yan. Mahirap maglitra ng ganyan. Resin ang gagamitin mo pintura. Dito mahirap. Yay. Sobrang taas nito. Sa kabila. <coughs> Ah, meron na rin naman pala. Wala pang salamin yung kamarote. Grabe taas nito talaga ba. Tatap coat pala ito. Clear top coat. Ah, ito pala. Hindi pa na pinturahan oh. May mapa-mapa pa. Kailangan na ng pinturahan mo ng puti. Puputian. Tapos pagkatapos nun, top coat na. Clear. Nabutan ng ulan, idol.
Nagtulo ano.
Nagtagas.
Ay maulit yan. Inabot ng ulan ayan oh.
Ang mantak niyan, eh, paano burahin yung mga,
Kaya po sumili ng puti.
kung mabubura ito ah.
Inabot ng ulan ano.
Ay, wala na.
Hindi mabura.
Hindi na mabura yan pagka natuyo.
Papatungan ng puti. Patungan ng puti.
Oh, papatungan na lang ng puti yan.
Ah, wala nang bura-bura talaga ito.
Wala lang bura-bura.
Pero nilagyan din ng ano yun, yung parang mat siya, yung parang papel.
Awan ko, eh, brush lang yata ang style ng ko nito.
Lang.
Brush lang ito. May layout ayo.
May kulay ano.
May layout na lapis.
Oo nga.
Tapos ginamitan na lang ng brush. Yung brush niya ang kawa. Kasi pag <laughs> kuha na yun ay tapo na yun.
Hindi marami siya reserba na brass.
Oo. Hindi pwede dito sigurong kuan.
Na ordinary.
Yung gamitan mo ng brush na mahal. Yung tig 1,000.
Ay, oh, kailangan murahin na.
Dapat local lang.
Kaya, gamit sa mga
Para pag natuyuan, tapon. Tapos palit uli.
kaya ko pala sa luma.
Gawa ng pagka brush ang original mo ang gamitin dito ay lugi ka at pag natuyuan ka, wala na, tapon na yung 1,000 mo. <laughs> Ay mga soyo, maulan na naman. Ah, paspasan doon oh. Agawan doon sila ng isda. Hila-hila. Kinis na oh, kinis na. Ko top coat na lang ko na to para kuan kumintab pa lalo. Clear. May busing na kaya ito? <coughs> Wala pa. Wala pang busing. Wala.
Yung magandang ano, gawing iwan yung lechuna ng manok.
Oo.
Buo siya. Kasi ilalagyan mo ng dito, tagilid na siya.
Oo. Lechon. Kaya lechon pabo.
Lechuna ano, piring na kahiga.
Pato. Yan.
Kaya
Ayos to. Ay, hindi pa pala na full wheel to. Yung huli nating update eh. Ito pa rin. May bagong sinampang bangka na naman oh. Hindi na naman natin naabutan. Masoyo, bagong sampa oh. Re-repair na naman yan. Ito, matagal na itong nakabinbin dyan. Hindi pa binaba. Tingnan natin sa taas kung may manubila na. Kaya tayo. Oy, may nakaharang. Ay, wala pang manubila mga soyo. Oh. Wala pa. Hindi na tayo muna umakyat. At dito naman pala sila sa baba ng trabaho. Pipinishing. Mga susunod na araw, baka yan ay magkakaroon na ng salamin yan. Salamin. Oh, ha? Ito isa may salamin na. Pleto na ito eh. Daming ilaw, lalaki ng ilaw nila. Ayun oh. Malaki ang ilaw. <coughs> Yun. Silong tayo at mulan.
Ano, may lahok na sabon yan, kuya?
No.
Ah.
Malagkit.
Ano yan nilagay nyo?
Ah.
Masking tape?
Ah.
Ha?
Masking tape. Pang ano lang naman to. Pang pagitan ng linya.
Masking tape. Mahigit hindi natutunaw ang masking tape at yung papel.
Mabilis lang naman. Yung babad yan, tunaw yan.
Napakinis talaga para na itong yate ito. Makinis na makinis. Wala pa yung kuwan. Ito. Ah. Bagay, pag kuha naman yan, natatanggal yan. Yung masking tape na yan. Kinis na.
O idol, anong nangyari dyan? Bakit tinanggal mo na yan?
Ha?
Sinira mo na.
Oh. Oh.
Yan po yung tip niya para makuha yung diretsong linya. Oh. Sinira mo naman.
Tinanggal ko na para magka-sideline. Tulong tayo. Anong numero ng liha mo, kuya?
100 lang yan.
Pino?
Hindi naman pino. What?
Anong number niyan?
Yan, bali yung tip niya may yellow dito.
80 to.
Tinta. Ang pakinis.
Hindi pa yung makinis.
Ito yung makinis?
Ah.
Nay.
Gusto niya po ito.
Sa bangka, makinis yan.
Oh. Ito, kuya, ito yung hindi pa hindi, lalagyan pa to ng kwan dito? Hindi na.
Meron pa.
Ah, meron pa. Yung pang, ha?
Mahaba yan. Pwede mo.
Kaya nga mahaba ito. Baka ito yung magluay-luay. Oh.
Yan, yan. Sa mga tayo na yan dyan.
Dito lalagyan pa ganyan, oh. Lalagyan pa yan. Para hindi mag-alog-alog.
Palo na yung siya barka.
May ilisin na to, wala pa.
Na.
Yung ilisin nito, nandito na?
Wala pa.
Wala pa.
46 yata ang 46 ang diameter.
Ha? 46 ang diameter ang lalagay dito. Lapad nito.
Ayos. Ito pala eh. Yan yung naglitra, kuya?
Ha?
Yan yung naglitra?
Kasama ko yan.
Ah, hindi.
Kasama ko yan. Nestor! Kilala mo, Nestor? Yan, bisa bilit, Nestor.
Ah, si Nestor. Oo.
Pangulong Bayalan.
Si Nestor pala, idol.
Ah.
Yung naglitra, yung sumama sa... Kilala mo yun, si Nestor?
Oo.
Yung sumama sa Pangulong?
Yan ang ayan.
Nestor ba pangalan nun?
Hindi, si ano?
Ano ba pangalan nun?
Si yung sumama sa amin.
Oo. Yung naglitra mga sirisan?
Kalimutan ko. Eh, kaya pala nakakapay dumaan doon. Kalimutan ko pangalan.
Si Nestor pala ang nito. Pero hindi pala yun.
Ah, sa dulo ng dila ko mamaya, hilahin ko.
Si Arnold.
Ha?
Si Arnold.
Hindi.
<laughs> Mas maganda pa yung ganaan, kuya, no? Hindi malikabok. Pag may tubig. Dikit sa kuwan ay, dikit sa tubig.
Hindi man tumalik ako, maano lang. Nakapit sa liha kaya may dumi lang.
Oo. Basa kasi, basa.
Takaw sa liha.
Unti-unti lang. Tatapos din to. May isang taon na rin mahigit to. Oh, grabe lang ito. Pag ito'y nasa tubig na to, idol, liliit ito.
Hindi.
Ano yun? Pag ito ilulusong na to mga soyo, alam mo, nakalutang na, liliit. Yung katulad yun, malaki din yan. Pagka isasampa dito sa tabi, malaki. Pag ito'y nakalutang na, maliit na. Maliit na tignan kasi malayo ay. <laughs> Ayos.
Tayo, idol. Tayo. Ano, soyo. Lakad muna ulit tayo, pabalik. Yun lang muna yung update natin dito. Sa susunod ulit tayo mag-update dito, pasyal. Dami ditong ulingin, oh. Yan, uling yan. Mga ganito. No?
Gasang.
Mag-uuling tayo, idol.
Gasang yan, tawag yan.
Uling to. Pagka na, pira yan. Pagka na uling yan. Dami dito.
Kaya hindi tutuyuin mo pa. Kahit di mo ulingin ito, <coughs> ganda gagatong ng ganito.
Hindi, wag mo na patuyuin. Diretso na kalang.
Ay, hindi, mapud yan.
Ganda yan.
Hindi magniningas yan.
Hindi ningas yan at matutuyo siya ng uling ay.
<clears throat> Ayan na alon.
Ayan. Lah. Ano yan? Salungo.
Ayan mga tropa.
Salungo.
Salungo rito.
Oh.
Salungo ito ano.
Salungo yan.
Nasa tabi na. Umahon na siya. Dahil di niya kinaya yung lalaki ng alon. Ayan, salungo.
<laughs> Salungo.
Pang rails. <laughs> Kahit anong pang rails na lang ay. Rails pa ng... Ayan, babiral nga.
Oh.
Bumababa lang yung mga kasama ko yan. Kargado si... Ano, ano nag-viral? 200,000?
<laughs> Yun ang maganda. Oh.
Pera. Uy, ginto yan. Bato yan, bato?
Oh. Nalutang yan, idol.
Ay, hindi.
Magaan.
Buko ng ano. Buko ng kahoy. Pag masano, siko.
Si Raps TV Vlog, Masoyo, hindi natin kasama. Nagkakayod ng niyog.
Kaya kayo.
Kakayod siya ng niyog eh. Balik ulit tayo. Jeb, jeb, walang laot. Tumal.
Nasa baka makapulot tayo ng piso. Kwintas, kwintas kaya. Pag malakas na kasi gano'n, namumulot mga bata, dami nakukuha. Mga piso, mga 5 piso, 10. Nung bumagyo ba, dami nila napulot.
Oh. Mga guma. Antipara yan. Asa kapay.
Kapag. Mas matindi ang ano kila Japper. Yung tabi nga playa doon pag ganitong ano, <laughs> wala din. Malalaking kahoy pa.
Daming ulingin, no? Dami ritong ulingin.
Sipag ka lang mamulot dito.
Uy, shirt.
Yan.
Shirt. Baka may pera.
Yan, kasi, sukat mo daw.
Baka may pera.
Sukat mo.
Buo pa siya, oh.
Wala nang pira, idol. Nakabaliktad na eh.
<laughs> Nasa kaya may-ari na yan?
<coughs> So, ito magandang ulingin. Talagang matitibay.
Uy, ano yan?
Oh.
Kakaiba to ah. Pwede natin itayo ito sa ano. Gawing ano.
Oh. Furniture.
Oo. Itayo mo ganyan, oh.
Tapos pag natuyo, ikuha mo lang. Ilagyan mo ng barnisan mo.
Ganda nga.
Tapos ito lagyan mo ng ilaw doon sa kwarto mo.
Oo, pwede, pwede.
Oh, lagyan mo ilaw.
Yan.
Yan.
<laughs> Babaliw na wala. Mahigla.